So ayun, magandang araw mga kabukid. Yan, nandito na tayo sa farm. So ayan, meron tayong problema dito sa fishpond natin. Ayan. Ayan, kita naman siguro sa camera yan, bandang yan. Para mangitim-ngitim, ito yung tunay na ano ng tubig. O dito, ayan, ito yung tunay na kulay ng tubig. Ito yung nangingitim. Naging problema na natin to dati. So nasolusyon na naman noon. So sosolusyonan ulit natin ngayon. Meron tayong fish kill. Hindi lang halata sa camera pero ang dami natin fish kill. Apog ang solusyon dyan. Magsasaboy tayo ng apog. Pero bukas na lang umaga, pinapataas ko lang yung tubig. Tapos papaandarin natin ulit yung makina bukas. Para pagsaboy natin ng apog, lumalabas na rin. Likewise, mag-i-spray din tayo bukas ng paradamo, bukas ng umaga. Ayan, papaabutin ko siya hanggang dito. So baka kulang yung diesel. And ito na yung update dito sa pinapagawa natin. Magpo-flooring na kami dito sa may kakatingin muna yan para mailagay namin. Ayan, ito yung update dito sa kabilang overhang. Ayan, di natin na i-vlog kahapon dahil di ko dala yung camera. Galing kami ng Santa Ana, dumiretso kami dito, so hindi tayo nakapag-vlog. Ayan yung bagong overhang natin yan. Maalis yung dalawang kalamansi. So ayan na guys, gawa na yung guyabnan. Ayan, pinaka ano mo, handle. Ayan, paikot yan. So bukas, soleras na bukas, bap.
Yan pa.
Yung mga paganan na bakal guys.
Yan pa ang
Tapos baka alisin na rin tong isang kalamansi.
Ano naman ito naman?
So dito na ilagay na yung dalawa.
Ah, sige pa akong ulis ko na, Brad.
Yeah.
Oh, para mo lapis kanya. Lapis naman ka. Sige, sige, gamitin mo yan.
Ilagay na yung dalawa. Yung isa na lang dun sa dulo.
So okay na yung flooring. Kaya lang nagdodrawing pa si Tito dito dahil hindi parehas ng sukat. <laughs> Hindi parehas ng sukat doon tsaka dito. Tapos hindi pa parehas ng sukat pa ganun tsaka doon. Ay pahaba, hindi rin parehas. So ayan na nga guys, at nailipat na natin ang mga naitanim natin or naipunla last time. Direct sowing tayo guys, meron doon. Ayan. Bali limambo, limambo. Pagdating dito, lalik. Ito, itong dalawa. Lalik yan. Tapos linipat, dati nandito lahat ng lalik. Tinransfer ko lang dito dahil mas matagal ang araw dito. Ayan. So hanggang dito, yan, magmula dyan, lalik. Hanggang dito. Lalik, dito limambo na yan. So 200 pieces, limambo. Oh, let's say 198 dahil meron tayong dalawang hindi tumubo. Tapos 50 pieces yung, o 50 cups yung lalik natin. So ayan, nasa ano na sila. Ayun, may last time, kaya pala yung ano ko guys, ay medyo maingay. Kaya pala yung mga grow ko, ito, mga grow ko na yan eh. Kaya pala medyo nalilitan ako, nababagalan ako. Yung scale ko, mali siya. Wala pala siya sa grams. So, ang nangyayari, kunwari yung tawag dito, yung isang sukat, kunwari 400 grams. Doon sa kung saan nakalagay yung scale natin is 200 lang. So parang ang nangyari niyan, half strength lahat ng napa grow out natin mga last 2 to 3 harvest. Kaya nagtataka na parang ang bagal. Pero ito dahil full strength na yan, naayos ko na yung problema. Ang bilis na ng grow, tingnan nyo guys. Ang bilis na ng grow nila ngayon. Ayan. Mga lalik yan. Lalik. Ah, dito pala all meti tayo. All meti pala yung for harvest natin ng ano niyan. Christmas, all meti. Tapos New Year, limambo. Alright. So meron pa tayo natitira 40 plus. Yan.
So pwede pa yan guys kung tutusin. Kasi 40 days ako nag-harvest, 45 days talaga yung lettuce. So okay pa yan, nasa 44 days pa yan. And kinagandahan kay Limambo, kahit lumampas siya ng 45 days, mga 48 days to 50, hindi siya mapait. So gagawin namin dyan, gagawa kami ng kani salad roll at saka kani salad. And kung may order pa ng lettuce, bibigyan natin. Alright. Konti na lang yan. Ito na nahuli eh. Sayang naman, pang self-consumption. Ito naman, matanda na to. Titingnan natin, bumibilog siya. Tingnan natin kung magsisid ba. Hindi ko na ano yung mga last time eh. Yung pinapasid ko last time, hindi ko napabuhay, bigla silang namatay. So, ayan. Try natin to. Ano rin to eh? Limambo. Hindi ko lang ba't ganyan ang dahon. Pero kasabay ng limambo to. Ayan. Check din natin yung ano. Update dito sa overhang. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Pinahasa natin lahat ng mga ano natin, itak at saka kutsilyo. And then, ito na, buo na rin tong flooring. Yun na lang yung huli. Yun na lang linalagay namin ngayon. Kinakaltasan na lang ni Bapanjun. So ayun, good morning guys. Continuation ng vlog natin kahapon. Ayan. Bad news. Ayan nangyari sa buko natin. Ayan. Wala na yan. Mamamatay na niyan yung buko. Gumanon na din, parang natumba ng konti. So aalisin na lang natin yan. Kinain ng ano. Ang tawag doon, uwang. Kaya ngayong araw, mag-ano tayo guys. Sasaboy tayo ng apog. Dahil may toxic. Medyo nagkakapishkil tayo. Papahinga lang, kakatapos lang namin kumain. Galmusal. Dami natin fishkill. Ayun guys, so yung mga puti-puti niyan. Yan, mga isda yan. Ay, mga inaalis ni Bapanjun. Nasa 3 finger na yung ano natin. 2 to 3. 2 to 3 finger na yung mga isda natin. Matataba. Maaga namin pinaandar yung makina. Dakla. Kakainin na lang ng aso yan. Ano, bulok da. Ayan, lalaki na. Di may kagat sila ba? Kinis pa uni. Yan oh. Oo niya na mete oh.
Ay, ito, pakapaklo.
Tanggalin muna yung... Aalisin na natin yung kangkong, huwag na tayo magtatanim ng kangkong dyan. Kasi isa rin nagbibigay ng toxic sa fishpond yan. So hindi na tayo magpapatubo ng kangkong. Hindi naman din ganun kamahal yan. Makakabili naman tayo. O baka manalita kaya at sa atakin kaya. Sapa. Walang pa ito magpalwalan din natin ang kain ha. Piggery. Pagpapalabas kasi ng dumi yung piggery doon guys, mangingitim yung sapa natin. Mamamatay din yan. Yung konti pa. Pag umagang ganyan guys, hindi nyo makikita yung toxic. Pero pag umaraw na, lalabas na yun sa itaas, parang ano, parang oil, parang langis, ganyan. Nasa itaas siya. So sasabuyan namin ng dalawang sakong apog. Bali 100 kilos yun. Kaya sabay pa under tayo, kailangan lumabas yung tubig. Tapos mamaya kukunin natin saging dito. Ay, ito na pala yung update guys sa patola natin. Ayan o. O, di ba? Ayan, may mga pang almusal-almusal na tayo niyan. This week matitikman na natin mga yan. O, diba? Ganda, mahaba. Dito malalaki, malaki na yung dito eh. O, diba? Mga panghalo na tayo sa noodles. Pang-ulam. Ayun, banta panuktukan dang kay. Ay, ali. At siya takin bibi na. So, kain namin ng bibi. Chap-chapan ko po to. Bagyan kang yung panabakan niya. <laughs> Kalando. Ito pa yan, oh. Kailangan natin maglinis dito. Pagkatapos ng project sa kubo guys. Ayan na yung view niya ngayon, oh. Diba? Ang ganda. Pag natapos pa yung overhang sa kabila. Tapos ng project dyan, dito kami focus ni Bapa. Ay, hindi. Sa tanim muna. After ng tanim ito, maglilinis na, i-chainsaw namin mga to.
Betang kaya kaya bap, lipat na laki niya. Nalaritan tayo na mo ko rin. Dito, kailangan makami aldawanan, mga kailo.
Ate.
Lipat na laki niya. Wala makami aldawanan ka rin.
Ito may linis na eh.
Ayaw oh. May pangalmusal na naman tayo guys.
Hero Coping. Hero Coping.
Kanino? Bapa? Ano? Taba. Pangalmusal, gisa mo lang sa sardinas yan. Tsaka ano. O kaya kin tinapa niya, bap.
Pwede yan, mas manyaman yun.
Kasi naman kita na tinapa. <coughs> Eh, kasi dadalang tamal tinapa kay niya. Ang suki ng ate Mylan.
Hindi yung para rin baltukan.
Walang para kulang tala pa. Next week siguro.
Pwede na.
Next week pwede na rin eh. Next week uulamin natin yan with tinapa. Hanap lang ako ng ano. Kukunin natin yung saging dito guys. Ang sagad na yon. Yun dun oh. Kunin natin mamaya. Tapos may gagawin ako sa pinagputulan na katawan ng saging. Sabi nila gamot. So try natin. Mamaya papakita ko. So yan guys, kunin na namin yung saging. Wah. Poto mabaguin kaya. <laughs> Okay, mga tamo. Yun. Patay, sumabit.
Kinakain na ng ibon. You know?
Uy naman, hinog.
Merienda. Ito na. Gama, tunggal-tunggalan din naman, lima lata rin. So ayan guys, ang gagawin natin dito niyan, gagawa tayo ng hukay dito sa gitna. Tapos pa-plastic natin, patali. Pagkatapos itali, hahayaan hanggang bukas ng umaga ulit. Yung makukuha natin tubig dun guys, iinumin natin. So mabisang gamot daw yan sa mga hypertension at sa mga matataas ng sugar. So try natin. So ayan guys. Yan, ganyan lang. Tapos lalagyan natin plastic, itatali natin. Bukas ng umaga may tubig yan, yun yung iinumin natin. So ayan na guys, naitali na natin. Plastic. So hayaan natin magtubig. So bukas ng umaga, iinumin natin yan. Ayan guys, sasaboy na namin. Lalagay ko na lang yung camera doon. So ayan guys, nailagay na yung net. At kahit dito.
Yeah.
Ayan, patapos na sa dulo.
Alam na yan.
Spider-Man.
Diba?
Basta lang.